Morning guys! Dito po tayo ngayon sa Parañaque. Mayroon lang pipick upin guys. Kasi may hatid papuntang airport. Sa Airport 3. Mamaya-maya kasi ang sakay ng eroplano, mga 11 guys. Kaya may pipick upin ako dito sa Parañaque na pasahero guys. Ihatid ko dyan sa airport, sa Airport 3. Kasi may Airport 2, may Airport 1. Tatlo kasi ang airport dyan eh. Yung dating airport, yung 1 yung MIA. Tapos yung pangalawa yung Centennial 2. Tsaka Airport 3. Eh pag sinabing Airport 3, alam na natin kung sino yan. Kung saan yan. Pag saan, anong airport? Airport 3. Ay, oh, dali lang yun maintindihan. Airport 3. Di ba guys? Maganda pa ngayon, malamig pa ang panahon kasi maaga pa eh. Good morning mga followers. Magkape na tayo mga guys. Kape na tayo. Masarap na magkape ngayon ganitong oras, umaga. Maya-maya lang guys, magkakape na rin ako. Pagkatapos ko mag-drive. Guys, may pasok pa tayo ngayon, Sabado. Bukas, day off, Linggo. Kapag relax naman tayo guys. Kahit isang araw lang ang pahinga natin, okay na yun. Basta maganda lang ang pangangatawan, wala kang nararamdaman sa katawan na maayos lang yung pangangatawan, walang sakit. Okay lang yan.
So guys, dito muna, may pipick upin lang ako dito. Hintayin ko lang ho yung pipick upin ko. Nandito na po tayo sa Parañaque Village. Maraming salamat sa inyo followers. Maraming salamat. Bye bye.